I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners. Ayan mga ka-D I Y, uh, share ko lang sa inyo tong aking uh, project. Kung makikita nyo dito, ayan, medyo kalat yung gamit natin. Meron tayo ditong stand-up scooter mga ka-D I Y. Ayan. Ito mga ka-D I Y, itong stand-up scooter ay galing to sa isa nating customer, yung taga dun lang. Yan, dyan lang siya. And then, pina-check up niya sa atin to kung gagana pa. Ang problema, nung uh, check up nga natin to mga ka-D I Y, marami siyang sira. Uh, isa na rin dito yung kanya mga brake. Yan, sira din yung brake niya, sira yung controller. And then, yung kanyang thumb throttle, hindi rin gumagana kasi trinin natin to isa lang. Uh, sa ibang stand-up scooter, ayaw na rin niya talagang mag-function na maayos. And then, yung controller, sila, sira din. At uh, yun mga ka-D I Y, sabi ko sa kanya, eh, nagtanong siya sa akin kung magkano gagastusin. Eh, ang problema dito, pati battery kasi neto, sira din. So almost malaki talaga yung gagastusin niya, baka umabot pa ng mga six thousand, no? Kasama pa yung battery. Eh yun, dahil bigay lang din naman sa kanya to, uh, nag-decide na lang siya na ibigay na lang din sa akin. Sabi niya, i-junk shop na lang daw. Sabi ko, wag, sayang kapag ka jinunk shop mo. At ayun, binigay na lang sa atin to mga ka-D I Y. Kaya ngayon ang gagawin ko dito, eh siyempre nakakapanghinayang naman i-junk siya, no? Kasi uh, gumagana pa talaga yung kanyang motor. Ang problema lang talaga, etong kanyang uh, controller. Eto, bibili ka pa nito. Tapos yan. Eh, napaano ko naman yung kanyang uh, isang brake dito, okay naman. And then, ang gagawin ko, sasalangan ko na lang siya ng uh, ibang controller, no? Yung basic na controller. Ito ay forty-eight volts. Yan. Tapos maglalagay-lagay na lang ako ng battery dito para pwede-pwede pa siyang magamit. At yan dito, no, kinabit na nga natin yung kanyang uh, uh, phase wire, and then nagkaroon na rin tayo dyan ng combination kasi gagaralgal siya pagka kinabit natin ng hindi siya naka-combination. So ayan, naka-combination yan mga ka-D I Y. Iba-iba yung kulay niyan pati dito sa kanyang hall sensor. And then pag nilagyan natin siya ng power, ayan, nandun na yung throttle natin. Uh, throttle natin, and makita natin umaandar na siya. Yun, so ayan lang yung pinaka-project uh, ebike natin, no? Sayang naman kasi pagka tinapon natin. Uh, gagawin lang natin dito pagka yung may pupuntahan tayo, malapit-lapit, eh pwede ko siyang lagyan ng spare na battery, yung i-plug and play na lang yung battery niya. Tapos eto, hindi kasi siya kasya doon sa loob, kaya gagawan ko na lang siya ng paraan.
Ah, uh, yan nga mga ka-D I Y, no, dahil ang liit kasi nung original na controller niya. Yan, ang liit kasi, uh, kumpara dito. Yan, oh. Yan, ang liit. At uh, yan mga ka-D I Y, no, ito nga yung isa sa problema ko, hindi siya talaga kasya doon. Ayan, oh. Uh, hindi talaga magkasya kasi maliit yung kanyang pinaka-original, eh, swak na swak lang doon, oh. Pero ito hindi. Kaya ito ang gagawin ko dito, tatanggalin ko na lang siguro yung kanyang uh, pinaka ano, housing. Ito wala namang problema to sa akin mga ka-D I Y kasi project project ebike lang naman to eh. Kaya tatanggalin ko na lang to. Tignan natin kung magkakasya. So, okay yan mga ka-D I Y, nakalas na natin. Ito lalagyan natin to ng sapin kasi delikado yan, baka tumama ron. Pero ito kasya na to sigurado. Ayan o. Ayan o, kasyang kasya na siya. Halos saktong-sakto lang. Uh, dito pala mga ka-D I Y, naisip ko na ilagay itong kabila. Ayan o, binuksan ko siya. Kasi yung para sa heatsink niya, yung dito sa gilid, yan. Yung para sa heatsink, yan kasya naman to eh. Maluwag pa rin naman to pag kinabit ko eh. Ayan o. So, yung para sa heatsink niya ay, ay kakabit ko. At yan, nakabit nga natin yung kalahati, no? Yung kalahati ng heatsink. Kasi kailangan niya rin para pagka umiinit. Ayan, medyo okay na to mga ka-D I Y. Kasyang-kasya na rin siya doon sa loob. Ayan, oh. At yan, almost done na mga ka-D I Y. Throttle na lang ikakabit natin. Lalagyan na lang natin siya ng ordinary na throttle. So, meron din tayo dito. Ayan, oh. Ito na lang ilalagay natin, ordinary. At uh, hindi na ganito. Ordinary na ganito. And then, lalagyan na lang natin diretsong power cord yan. Wala nang susi-susi mga ka-D I Y. Pagkabit ng battery, under na siya agad. Okay, gawin ko na lang ng isa mabilis. At ayan na nga mga ka-D I Y, natapos na natin. Ayan, nilagyan lang natin ng spare na battery. Ganyan lang siyang kalalabasan niya. And then basic na throttle lang nilagay natin. Ayan, testingin na natin mga ka-D I Y. Testing time. Okay, ayan, ah, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Ka, kung gusto nyo rin gayahin yan, pwede naman ano. Kasi yung battery talaga nito, lithium, medyo mamahalin. Kaya project-project lang natin yan. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you.